yan guys plain sunny side up ayan ayan nila tapos ayan mga herbs mga herbs ayan. tapos mga kakanin mga kakanin ayan biko tapos chocolate without and with sugar and puto. Hahaluan mo lang yan dyan. Ayan. po. panko, and cocoa. And Ayan. Ayan. you And then, dito naman ay yan. Yeah. So, yan yung na dito. Pag ikaw mag check-in dito sa Bay Hotel. Stead. Yan. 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 Slow salad. Mga salad siya. And then, yan. Oh, oh. Yan. Yan. Yes, yes. Then, and then go. Dito muna tayo na sa sa half siya sa half. Yan, guard station naman siya, yung guard station. Yan yung mga alam Plain guard, dry. Yan siya. Plain. Tsaka, yan. Oh, granola. Pero, hindi ako pahitin. So, yan. ito naman ay Korean station. Korean station naman dito siya. Yan. So, kinuha yung isa. Then, ayan. Yung Korean bok choy. Oh, ayan, yeah, bok choy. Then, for Yan, yeah. cook chili yan siko. Yan, yeah. kimchi. Hãy subscribe cho bread mixed Vegetables, yan. Yeah, vegetables sa mancha. Then baked beans. Yan. So, ayan. Ito naman ay sa yun, mga palaman. Strawberry patch. Mga ganyan. Sweet Sweet butter. Uh, kung anong gusto mong kalamatan. Pancake. Tapos, mga pancakes. Waffles. Waffles. So, Tahanan na natin yung half. So, dito tayo ulit. So, tingnan naman natin yung mga tinapay. Tingnan na naman natin. Ayun. Oo. hard roll tapos soft and, and then, vanilla muffins ang kanilang mga brides ka lang talaga yung pagkalalaki then dito naman yung mga palangan blueberry, butter then strawberry then pwede ka mag slice dyan use the serving utensils, then yeah, the white bread, then red bread naman, cherry dish, a cherry Danish, so ito naman almond, ito naman white chocolate. And, strawberry muffins. Yan. Ang dami nilang kinapin. Ang Vanilla sauce. Yan yung sauce nila. And bread and butter pudding. Oh, yan na open lang. So, yan. Yan, yan naman yung mga. Dito naman tayo sa kabilang side. So, ito. Ang mga sauces. noodles. Ito naman mga noodles. Egg noodles. Ayan. Ang dami. Tapos, ganyan naman siya. Ito, Spanish. Oh, yung Spanish sardines. Masarap. Chorizo. Oh, yung masarap siguro to Chorizo. De Cebo. Yan yung kinukumuha ko kanina. Pansip kami. Ang dami, di ba? Steer cake lang. Oh, init-init pa. Tapos, yang chow. Ito yung kinuha ko kanina. <laughs> tapos, yung yes. garlic rice and by plain rice. Ayan. that's all. Yan, tapos dito naman ay native salad station. So, yan, meron talbos ng kamote. Yan yung shrimp paste. Yan vinegar. yung so, onion. May bocarap. may finger. So, dito naman yung coffee station. Yan. Yan, o. Ah. Coffee station. So, mili ka lang kung anong gusto mo. Tea. Brewed coffee. And hot yan dyan. Tapos, if you want drink, water point, pwede rin. Not available yung nanonela. so, yan ang privilege. So, yan. Tapos na. Tapos, tapos na. Ayan na. So, naikot ko na. Pabalik na ako doon sa So, ito naman ay hot sauce. So, ayan, o right? Your steamed rice. Ah, mga steamed rice. So, ayan. <laughs> Hindi ko na open Ayan. Anong, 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 anong. Ayan. Ah, ayan yung steamed rice. iya yeah, ano lang. So, ayan na. Tapos na. Yan na, guys. Dito na tayo. Natapos na din ako sa